Virgo, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong first week of September 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, okay, ano po ang theme? We have Page of Wands. Ayan, mukhang may pinaglalaban, may pinaghahandaan. So, pwedeng you are very ready, Virgo, ngayong week na ito. Ayan, Page of Wands. Tignan natin. And nandun din yung drive mo, yung parang willingness, yun yung nakikita ko sa'yo. You are very willing, could be to learn ngayong ano na ito, ngayong week. Tignan po natin. To help. So basta willingness, yun yung naririnig ko na message or na theme ng iyong first week. Tignan pa po natin, we have unsatisfied. Okay, I wasn't happy the way things were going. Kaya naman pala, merong willingness dito to learn kasi hindi kayo satisfied sa mga nangyayari sa life ninyo. Kaya you want to improve things in your life. Pwedeng sa physical features ninyo, you want to improve. Tignan po natin ano ba yung mga struggles mo, Virgo, ngayong week. So, titignan po natin to. It's either para maiwasan or masolusyonan po ninyo. Tignan natin, Spirit Guide, ano po ang struggles ni Virgo. Struggles po ni Virgo, Spirit Guide. Ano po ang struggles na ito? Nine of Swords. Nahirapan kayong matulog. Pwedeng may ano yung iba sa inyo dito. Pwedeng may depression, may insomnia. Ano pa? Nahirapan. May takot kasi kayo na nararamdaman. Ayan. Siguro nga kasi pressured yung iba sa inyo. So, nape-pressure kayo. We have Three of Swords. Meron din dito heartbroken or pwedeng hindi kayo satisfied sa love na binibigay sa inyo ng person nyo. Pwede kasi na crumbs lang yung binibigay niya sa inyo. So may nasasaktan dito. Kaya hindi makatulog yung iba sa inyo. Pwedeng broken-hearted kayo. We have the Devil. Ayan, nasa third party relationship ba yung iba sa inyo? Kaya may unsatisfied tayo dito na energy. Kasi pwedeng nafe-feel ninyo na hindi talaga kayo magiging number one. Hindi kayo magiging legal nung taong to. Yung iba sa inyo, pwedeng love life yung pinoproblema ninyo. Diyan kayo may struggle. Pwedeng sa finances, pwedeng sa career, wala kayong problema, Virgo. Pwedeng dito kayo sa love life nyo nagkakaroon ng struggles talaga. Pwede po na iba sa inyo, madalas kayong ma-involve sa third party. Hindi naman lahat sa inyo, ha, pero yan yung kasi yung pinakamalakas na energy na lumalabas.
Kaya may struggle kayo dito. Pwedeng hindi lang to isang beses nangyari. Kaya po, ayan, pwedeng may kaugnayan yan sa past life ninyo. So, we have Page of Wands, di ba? Parang meron kayong gustong ipaglaban, pero alam nyo na parang hindi pa man kayo lumalaban, talo na yung iba sa inyo. Merong energy na ganyan. We have the Hierophant. Ayan nga, meron naman dito gustong makawala. Kasi pwedeng toxic na talaga ano, yung kinalalagyan ninyo. So, struggle nyo to. Pwedeng may struggle kayo talaga regarding your love life, regarding your marriage, regarding sa kontrata. Pwede rin. Pwede rin to pagdating to sa trabaho. Baka hindi na kayo masaya. We have Knight of Swords. Ingat lang kayo sa pagdedesisyon kasi po pwedeng madala kayo ng emosyon ninyo. The Fool, ayan. Baka hindi nyo mapag-isip-isipan yung mga gagawin talaga ninyo. Yes, nandun yung willingness ninyo to learn, nandun yung willingness ninyo, pero baka madala ng emosyon. Kaya po, hinay-hinay lang din sa pagdedesisyon ngayong week na ito, Virgo. Kaya ingat po kayo sa pagdedesisyon dito agad-agad. Check nyo muna yung mga pros and cons ng mga gagawin po ninyo. So, tignan naman po natin ano ba yung winnings mo. Spirit Guide, ano po ba yung mga winnings ni Virgo? Winnings, Spirit Guide. Okay. Some of you ba, meron ba kayong ka-deal na Libra? Kasi naririnig ko talaga yung ano ni Libra, yung zodiac sign niya kanina pa. Yan, akala ko nga si Libra binabasahan ko eh. Yan, baka iba sa inyo may ka-deal kayo, Virgo, na Libra. Kasi tignan mo, meron tayong mga, actually meron tayo dito mga swords energy. So, yan po, oh, swords. Ano kasi yan, malakas yan, air signs. Gemini, Libra, Aquarius. So, ayun nga, ano na ba? Tignan natin yung winnings mo. Winnings po ni Virgo. Nailagay ko dito. Hindi ko nakita kung ano yung card na yun. Nine of Wands. So, ito po, healthy boundaries ito. Yan, winnings mo yan. Okay, maglagay ka ng boundaries para di ka na take advantage ng mga tao sa paligid mo. Meron din dito pwedeng may iniiwasan na talaga kayo. Kasi alam nyo na yung taong yon hindi na talaga healthy or yung sitwasyon na yon. We have Knight of Pentacles. Okay, marami sa inyo, ang focus po ninyo dito is yung trabaho. So, madami kayong trabaho, madami kayong tanggap na trabaho ngayong week na ito, Virgo. So, pagod pero sulit po yung pagod ninyo. So, kailangan nyo magpahinga, alagaan nyo yung sarili ninyo. We have the Empress. Meron dito nag-iipon kasi pwedeng manganganak na. Ayan, so pwedeng may manganganak na din talaga dito ngayong week. So, congratulations po. Have a safe delivery. We have the Hanged Man. So, tuloy-tuloy nyo yung check-up ninyo para po sa mga buntis. Huwag nyo papabayaan. We have the Hanged Man. So, meron dito, meron ako nakikita kasi dito, hindi na siya sobrang happy sa decisions, pero lumalaban pa rin. So, alam mo yung nagsasacrifice. Meron tao dito na nagsasacrifice.
Virgo, para sa'yo. Or maybe ikaw talaga tong nagsasacrifice na ito. We have 10 of Cups. May celebrations ba pagdating sa family nyo? Oh, Virgo, happy birthday po. Ayan, birthday pala ni... Birthday season nyo nga pala, Virgo. Ayan, kung di nyo pa po napapanood yung Happy Birthday Virgo natin, watch nyo na po. Nandito na yan sa ating channel. Search nyo na lang. 10 of Cups. May celebration. Ayan, maghahanda ba kayo? Ayan po. Baka may pa-surprise sa inyo dito yung mga tao sa paligid nyo. Tignan natin. So, happiness kasi to. Happiness and contentment. Sorry. Pasensya na po. Ayan. Pasensya na. Virgo. Queen of Wands. Ayan. Madaming nag-a-admire sa'yo. Madaming tao dito. Ayan. Pwede rin na makakabili ka ng ninanais mo. Yung damit, pantalon. Yan, yung iba sa inyo. Tignan po natin ano pa yung mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin. Okay, may mga communications din po na magaganap dito. Okay, mabilisan lang yung communications na to, pero magbe-benefit po talaga kayo. So, may mga taong malaki talaga yung tiwala sa'yo, Virgo. Check natin. We have naman po, ano to, spruce up your nest. Sabi dito, it's time for a little spring cleaning. Ayun, mag-declutter din po kayo. Kasi yung iba sa inyo, kaya din siguro ang bigat ng nararamdaman ninyo. Mabigat yung energy dyan sa bahay. Kasi po, Virgo ay madaming kagamitan na hindi naman nagagamit. Your home is sacred and your surroundings matter. Honor where you recharge and fill it with beauty. Make space by giving away or donating what you don't need. Your clutter could be someone else's gold. Plus, when we have less to process physically, we have more room to process things emotionally. A clear head and new room for great art awaits. Spruce up your fabulousness. Sino yan yung nagbumahing? <laughs> Meron yatang bumahing dito. Okay. Ayan. Mag-declutter na po kayo. Alisin nyo na yung mga hindi nyo ginagamit. Pamigay nyo, i-garage sale po ninyo. Kailangan clear. Clear talaga yung inyong isipan. Diba? Napanood nyo ba yung September 2023 natin? So, diba meron tayong cinnamon doon? Mas maganda, bago nyo yung gawin, talagang clean na yung bahay ninyo. Diba? Maaliwalas na. <laughs> Oo, natanggal nyo na yung mga gamit na hindi nyo talaga ginagamit. Tignan po natin ano pa yung mensahe for you. Ayan, baka yung iba sa inyo itong unsatisfied na to, di kayo satisfied sa forma ng bahay ninyo, sa kulay ng, ng kapaligiran ninyo, ng mga gamit po ninyo. A new start is coming. Diba? Totoo naman talaga yan. Meron ba kayong sisimulan na project dito? Baka nga iba sa inyo. Ayan, kailangan i-clear nyo na po yung bahay. Kailangan maging maaliwalas yung bahay ninyo.
Virgo, ngayong ano na to, ngayong first week. Kaya po maglinis na talaga kayo. Ayan. O, dire-diretso nyo po yung paglilinis ninyo. Oo, halugugin nyo na yung buong bahay. Ano ba yung pwede ninyo nang alisin dyan sa bahay po ninyo? So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye, Virgo!